Hindi yung maninira ka ng kapwa mo para umangat ka. Siyempre, hindi po maganda yan. Kaya, so yun guys, nandito po kami ngayon sa SM Clark. So yan, kailangan na po namin bumili ng ano namin, mga personal needs, mga kailangan namin pang araw-araw, and bibili na rin kami mga ano, mga pagkain.
Personal need.
Babe, anong gusto mo?
Siyempre dapat mag-stock tayo ng mga pagkain sa bahay para hindi tayo gastos ng gastos. Tsaka, hindi tayo ng mga shampoo, sabon.
Tapos, ano, bili tayo isang pirasong ano, isang pirasong toothbrush. Yan guys, punta tayo sa hypermarket ng SM. Babe, anong bibili natin?
Unahin muna natin yung mga sabon.
Yun guys, maghanap muna po kami ng sabon. Ano bang unang bibili natin, babe?
Ito. Pero kayo camera.
Yan, hindi, may ano dyan.
Ay!
Baka may ano dyan, may ari.
Opa!
May ari. Saan tayo bibili ng sabon?
Pumunta tayo basket.
Saan? Ayan.
Sorry.
Walang ano dito, basket. Hawakan na lang kaya natin, babe.
Mabibigatan tayo.
No, hindi. Ako maghahawak. Tapos ikaw dito sa camera mamaya pag may nabili na tayo. No?
Sige.
Saan? Saan yung mga sabon? Ano, di ka bibili ng ano? Di tayong ano?
Ano?
Panlaba. Sabon na panlaba. Saan tayo? Kailangan natin ng ano, babe, sabon na panglaba.
Oh, di pa ako naglalaba eh.
Kailan ka maglalaba? Na?
Sa Saturday or Sunday.
Sunday, alis tayo, di ba? May pupuntahan tayo.
Eh, paano kung maglalaba?
Baka na lang next week, doon ka na lang maglaba.
Ito.
Yan. Anong shampoo?
Shampoo.
Ano ba shampoo mo? Head and Shoulders.
Pwede na yan, Head and Shoulder.
Magkano to?
Mura lang to.
Ito oh.
Yan.
Tsaka, ano pa?
Ikaw, shampoo mo. Shampoo mo.
Ikaw, ano ba shampoo mo? Ito okay na sa'yo ito?
Okay na sa akin yan.
Ano pa ba? Ito. Hindi naman ako nag-shampoo.
Ito, babe.
Ayun.
Ganon.
Ito. Ayan. Head and Shoulders na lang dun shampoo. Ano maarte sa shampoo.
Tapos ano pa bibili natin?
Toothpaste.
Toothpaste. Toothpaste. Hindi, Sensodyne yan.
Ayun, baka lang.
Di ba kayo yun sa TikTok?
Kami po.
Ah, pwede pa picture.
Sige lang po. Ayan, no.
<laughs> Swerte ko.
Ayan. 1, 2, 3.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, ma. Ingat po. <laughs> Ingat. Saan? Ayan.
Sa harapan lang.
Nasa harapan lang pala yung Colgate.
Colgate Close Up.
Colgate.
Or Unique kagaya niya. <laughs> Colgate. Ito.
Ito. Tapos, ano pa?
Sabon panlaba.
Toothbrush, toothbrush.
Ay, toothbrush.
Saan tayo bibili toothbrush? May kasama na ng toothbrush yan, wala pa.
Ako na lang mag-ano. Ako magtutulak.
Saan yung toothbrush dyan? Huwag dyan, huwag dyan. Tara, dun tayo. Mat! Ano pang kailangan natin, babe?
Ayun nga, toothbrush.
Po. Wait lang, wait lang. Ano? Yung canned goods. Canned goods.
Canned goods. Ano bang inaano? Ano bang kinakain mo, RJ?
Di ako kumain ngayon, babe.
Kumakain ka niyan?
Hindi.
Oh, hindi, wag. <laughs>
Argentina.
Hindi na. Sana ko Argentina.
Ano yung maling? May maling na.
Pwede ba kaya? Maling. Oh, maling. Ito maling to eh. Kuha tayo.
Sige, kuha ka. Magkano yan? 97. Dalawa na.
Napakapares ng chili man.
Ako ni Kumari, ha? O, dala.
Para bukas. Sino magluluto? <laughs>
Ako naman magluluto. 2 days na nagluto.
Tapos, ano pa bibili natin? Mga, ano pa mga kailangan?
Sabon panlaba.
Sabon panlaba. Tara. Kami ng sabon panlaba. Hello po. Ayan. Babe, ayun, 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 ayun.
Ayun.
Sabong panlaba.
Yung, ano lang. Huwag naman na sobrang laki. Yung maliit na kaya yung mga ganyan lang.
Ito.
So,
Surf. Dapat hiwalay yung ano, babe.
ano yun?
Sige, pwede na. Kasi andun yun eh.
Pag-iwalay niyo, mawala ka ngayon yun.
Hindi, ano to, Mat? Hindi, parehas lang naman.
Hindi, dapat hiwalay yung sabon. Yan. Ano pa?
Ano pa, babe? Downy, downy. Ano downy, babe?
Yung maliit lang. Ito.
Yan.
Ito.
Tapos, ano pa?
Wala na dito sa
Hugas ng pinggan.
panghugas ng pinggan.
Hindi gamit pa. Ayan. Saan? Eto, di ba pampabango ng kwarto to, babe? Or hindi?
Ang babango ng kwarto, kahit na sala, kahit na ano. Yung mga Rexona, meron ba tayo?
Wala.
Bili tayo, syempre.
Saan tayo bibili? <laughs> Dito.
Okay.
Meron din dito.
Panghugas ng pinggan, babe.
Kuha ka.
Joy.
Joy.
Ito, babe, 99.
Lagay mo na dito. Tapos, dapat hiwalay yung ano, maling.
Tsaka, isa lang basket natin.
Baka malason tayo. Baka mamatay tayo. Modess. Ayaw Modess.
Bibili ako, syempre.
Modess. Tapos, ano pa?
Syempre kapag may dishwashing, that's fresh pa.
Punch.
Pub.
Tapos ano pa yung last natin bibilin?
Tapos, okay.
Ano pa?
Ano?
Ayun, mga frozen.
Frozen.
Gusto mo yan? Parang di ko trip.
Parang di ko rin trip. Mga itlog.
Ayun.
Itlog, itlog. Ay, dito, dito.
Crispy hotdog.
Ano yung itlog? Magkano kaya yan? Itlog.
Ay, magkano kaya yung mga ganito?
Tanong natin. Tanong ka, babe. Magkano po yung itlog? Magkano po yung ganyan?
Ano pa bibili natin, babe?
Pa kaya? Mga ano? Mga gulay, pwede.
Mahilig ka ba sa gulay?
Di ba pwede na to, babe?
Hmm?
Ngayon, bili tayong ano?
Ano?
The light.
Dalay talaga.
Ito. So yun guys, nakabili na po kami ng mga kailangan sa bahay. Tapos, last na lang po namin bibili yung deodorant para laging ano, fresh.
Fresh!
Tapos, nabili na namin yung mga kailangan. May maling na. Tapos, may ano na po kami dito. Shampoo, sabong panlaba. Nasaan yung panlaba, babe?
Ito!
Ayun. Tapos, Colgate. Tapos, pang ano, pang, ayun guys. Ito. <laughs> Ayun ako.
Ay, kasama mo. Oo. Picture naman ako. Tatlo tayo.
Can I take a picture?
Ay, picture na tayo. Joke. Gusto mo mga anak ko.
Ayun.
Can you join, please? Okay, 1, 2, 3. Isa na lang po. Please. Okay, 1, 2, 3. Thank you so much.
Thank you po.
Pa-picture din ako. Pinanood pa lang kita kagabi sa vlog. Tapos, oh, biglang pwede kang maghawak.
Okay, sige pa.
Diyan.
Wait, palitan.
Ganun na.
Palit tayo.
Tayong tatlo. <laughs>
Ito no.
Yeah.
Ini-spray to.
Yeah.
Paano to yung may white to or ano?
Walang white yan. Ito, advanced whitening.
Gusto kasi yung ano, yung basa lang siya, parang flow, ano.
Ito, advanced whitening.
Ito na lang.
Yan na lang.
Oh, yung sa'yo.
Ano ba sa akin? Ayoko kasi ng basa eh. So, So, ayun na. Ito na lang ang sa akin. Tsaka Rexona agad.
Yun na lang yung sa'yo.
Yeah.
Ayaw mo na sa akin.
Siyempre, sa'yo lang gusto ko, babe. I love you.
Love you.
Boom!
So, ayun guys.
Parang Neneng B ang kanyang
Bibili lang po kami. Tapos na.
Yeah.
Ano ba bibili natin?
Wala na.
Ayun guys, nabili na po namin lahat. Yan, may Rexona na, toothpaste, toothbrush, isang pirasong toothbrush,
And, <laughs> girl thing!
Modest. Tapos nakabili na rin po kaming maling and itlog.
Lata, hotdog, ano, pang-almusal.
Tara, magbabayad na tayo.
And magbabayad na kami.
Wipes, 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 wipes.
Ito.
Siguro wag na yan, wag na yan. Wipe naman kita eh.
<laughs>
Asawa naman kita. Tapos,
Nasa cashier na tayo.
parang ano, parang may gusto pa ako bilhin.
Ano?
Yung puso mo.
<laughs> Hindi na bibili to. Minamahal to.
Mamahalin ko naman ng todo.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang
You know. You know you what? You know what?
Why?
I'm happy because I have you.
Why?
Lying in my bed, I hear the clock ticking, think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcase of memories.
Sa tingin mo, matatanggap pa kaya nila tayo?
Na? Sa tingin ko? Oo naman. Kung talagang mga sumusuporta sa'yo, nagmamahal sa'yo, syempre, talagang gugustuhin nila kung saan ka man. Kaya, huwag kang mawalan ng pag-asa, tsaka makatotoo lang tayo sa sarili natin. Basta nakikita naman ng mga tao na mahal tayo, wala naman siguro dahilan para iwanan tayo. Tayo.
Pero, sana, kahit nasa ganitong kalagayan din tayo, sana yung suporta nila, huwag nang umalis.
Siyempre, sana, pero pagpa-pray natin yun para maging maayos lahat ng sitwasyon, kung mawala na. Tsaka dito lang ako palagi sa tabi mo. Kaya yun.
Basta ano, stay lang tayo sa isa't isa.
Hmm.
Kahit maraming humahadlang, kahit maraming ayaw sa atin. Basta patunayan lang natin sa kanila na nagmamahalan tayo ng totoo. Diba?
Tama.
Mahal naman yung boses ko. Init na init pala ang boses ko. <coughs>
Oo nga pala, bawal ka na dapat magmalamig.
Ah, ngayon lang naman. Yayakapin mo naman ako mamaya.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang
Sino may sabi? Dapat ngayon na, hindi na mamaya.
Siyempre mamaya pag natulog tayong dalawa.
If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time.
Ayoko, magulo ko matulog eh.
Oo nga naman, malikot ako matulog, no?
Ewan ko kung karate ba o suntukan na papaginipan mo.
Hindi na panaginipan ko yung boss ko. Akala ko ano, kasama sa sabi niya. Kilala pa ako, sabi ko. Oo, sabi niya. Ako yung boss mo, sabi niya. Napanaginipan ko.
Tapos pag natutulog ka, nagsasalita ka pero walang sounds.
Ako?
Oo. <laughs> Ba't ganun?
Paano ako matulog?
Nakaano, ganyan. Tapos nakanganga. Tapos nagsasalita ka ng parang ano, bumubuka yung bibig mo ng ganun-ganun. Pero walang sounds. Wala naman nadidinig.
Siguro ano yun? Expression. Ano kasi yung order mo, babe?
Ice lemon tea.
Is ice lemon tea pre.
Oo.
Yung sa akin, guys, mango blast. Masarap yun. Masarap yun. Mas masarap ka pa dun eh.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang
Masarap kaya. Oo.
Napagod ako, babe. Nakakapagod.
Napagod ka?
Oo. Tasan mo ako pa ulit.
Ako di ako napagod.
Bakit?
Kasi, paglalaban pa kita.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang
<laughs> Ang tahimik mo.
Pagod ako.
Pagod ka?
Papasan mo ako pauwi. Buhatin mo na ako pauwi, ah. Hindi na ako maglalakad.
Hindi ka na maglalakad. Kahit mabigat ka, bubuhatin kita.
Wow, grabe sinabi.
Kaya kitang buhatin. Kahit malaki ka.
Grabe ka.
Joke lang. Joke lang. Huwag puro ka.
Sexy kaya ako? Sexy ako.
Oo.
Parang nag-isip ka ba?
Hindi ako sexy ka. Sexy sa kalahati. Sa kalahati hindi. Sakto lang. Oo.
Dapat buo.
Hindi sakto naman kalahati, babe.
Gusto ko buo.
Buo. Pag sinabi kong buo, walang maniniwala. Hindi, oo, sexy ka. 100 ano.
Umayos ka.
Porket matangos lang yung ilong mo, ha. Mga ganyan-ganyan ka na, ha. Ano yun?
Masaya ka na ba?
<coughs> Oo naman.
Nandito na ako?
Oo.
Ah.
Siyempre, matagal na kitang gustong makasama. Kaya nga kita pinapunta dito.
Tapos?
Para magkasama na tayong dalawa.
Eh bakit kanina nung may dumaang magandang babae, tinignan mo?
Saan? Saan? Hindi ko tinignan.
Kanina, nakita kita.
Saan? Diyan na naman tayo eh. Hindi man ako tumingin kanina sa iba.
Nakita ko kaya.
Paano?
Nung namimili tayo ng mga gamit sa bahay.
Wala man nga akong tinignan. Promise. Wala.
Promise?
Oo. Wala man akong tinignan.
Wait.
Oo. Wala.
Hindi wala.
Ano ka na?
If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time.
Wala naman akong ano, wala na akong intention na... Kuya! Wait lang! Kuya! Ulit! Ulit. Dito ka lang.
Ha?
Dito ka lang.
Ha?
Dito ka lang.
Ah, dito lang ako? Oh, sige.
Ulit, kuya.
Oh, game. Game.
Nananawagan po ako. Unang-unang sa lahat, hindi po kita kaibigan, hindi pa po kita nakita, tsaka hindi pa po kita nakakasama. Yan, kung tawagin mo ako, kaibigan mo talaga ako. Hindi. Sa totoo nga po, kayo po yung dahilan kung bakit nasira po kami, kung bakit pinagdadaanan ko po ito ngayon, binabasa ko ng maraming tao, ano mga pinagsasabi sa akin. Gusto ko lang po sana tumigil na po kayo. Mag-isip po kayo ng content nyo na maganda para naman may pakita nyo sa mga tao na maganda yung ginagawa nyo, hindi yung maninira ka ng kapwa mo para umangat ka. Siyempre, hindi po maganda yan. Kaya, gumawa na lang po kayo ng magandang content nyo. Yan. Yun lang po yung masasabi ko, hindi po kita kaibigan. Hindi pa kita nagkita. Yun lang. Mag-ingat ka palagi and God bless to you.